Magandang buhay sa ating lahat. Ako nga po pala si Binibining Britney Sandigan. Pag-uusapan po natin ngayon ang dulang pantelebisyon. Ano nga ba ang dulang pantelebisyon? Ang dulang pantelebisyon ay isang uri ng dula na isinasa pelikula at ipinapalabas sa telebisyon. Ito ay binubuo ng mga eksena, dialogo at mga karakter na naglalarawan ng isang kwento o tema. Ang dulang pantelebisyon ay nilikha para sa pagsasalaysay sa pamamagitan ng medium na telebisyon at naglalayong makapagbigay ng entertainment, impormasyon at kahulugan sa mga manonood. Ito ay isang popular na anyo ng sining na nagbibigay daan sa mga manunulat, direktor at mga aktor na maipahayag ang kanilang mga ideya at kwento sa mga malawak na audience. Sa dulang pantelebisyon may dalawang anyo. Ito ay ang dulang serye pantelebisyon at balita at serbisyo. Ang dulang serye pantelebisyon o mas kilala bilang teleserye ay isang uri ng dulang pantelebisyon na binubuo ng isang serye ng mga kabanata o episode. Ito ay karaniwang may mahabang tagpo at nagpapatuloy sa loob ng ilang linggo, buwan o kahit na taon. Ang teleserye ay naglalaman ng isang malawak na kwento na binubuo ng iba't ibang mga subplot, karakter at mga kaganapan. Ang teleserye ay nagbibigay daan sa mga manunulat, direktor at mga aktor na maipahayag ang kanilang mga talento at magbahagi ng mga kwento na may malalim na kahulugan sa mas malawak na audience. Pangalawa, balita at serbisyo. Ito ay isang terminong ginagamit upang tukuyin ang mga impormasyon at mga serbisyong inilalathala o ibinibigay ng mga pahayagan, radyo, telebisyon at iba pang mga media. Ito ay naglalayong maghatid ng mga aktwal na pangyayari, impormasyon at mga update sa mga manonood, tagapakinig o mambabasa. Ang balita ay tumutukoy sa mga aktwal na pangyayari o mga kaganapan na nangyayari sa loob at labas ng bansa.
Ito ay maaaring tungkol sa politika, ekonomiya, lipunan, kalusugan, kultura, o palakasan at iba pa. Ang mga balita ay naglalayong magbigay ng impormasyon at kaalaman sa mga tao upang sila ay maging updated at maalam sa mga pangyayari sa kanilang paligid. Narito ang mga halimbawa ng dulang pantelebisyon. Ang una ay ang telenovela. Ang telenovela ay isang uri ng dulang pantelebisyon na may mga katangian at estilo na nagmula sa Latin America. Ito ay naglalaman ng isang mahabang kwento na binubuo ng maraming mga kabanata o episodes. Karaniwang mayroon itong tiyak na bilang ng mga episodes na nagtatagal mula sa ilang linggo hanggang sa ilang buwan. Ang mga telenovela ay karaniwang naglalaman ng mga tema tulad ng pag-ibig, intriga, kalabang pamilya at mga personal na tunggalian. Ito ay may malalim na pagkakaugnay ng mga karakter at mga subplot at naglalayong maghatid ng emosyon at tensyon sa mga manonood. Ang pangalawa naman ay ang pulis at imbestigasyon. Ang pulis at imbestigasyon ay isang tema o konsepto na madalas na ginagamit sa mga dulang pantelebisyon. Ito ay tumutukoy sa mga kwento o subplot na naglalaman ng mga pulis at mga imbestigasyon na kanilang isinasagawa. Sa mga dulang pantelebisyon na may temang pulis at imbestigasyon, karaniwang ipinapakita ang mga karakter na mga pulis o mga miyembro ng law enforcement agency na nagtatrabaho upang malutas ang mga krimen, magpatupad ng batas at mapanatili ang kaayusan at katarungan sa lipunan. Sunod naman ay anime o cartoon. Ang anime o cartoon ay dalawang magkaibang uri ng dulang pantelebisyon o serye na ginagamit sa iba't ibang kultura at bansa. Ang anime ay isang uri ng dulang pantelebisyon na nagmula sa Japan. Ito ay kilala sa kanyang kakaibang estilo ng pagguhit at paglalarawan ng mga karakter na may malalaking mata, malalaking ekspresyon at ibang-ibang mga tema tulad ng aksyon, fantasy, romance at iba pa. Ang mga anime ay karaniwang may mahabang takbo at naglalaman ng mga serye ng mga kabanata o episodes na nagpapalawak ng kwento at mga karakter.
Ang sunod naman, ang programang semi-scripted. Sa dulang pantelebisyon ay isang uri ng programa na kombinasyon ng scripted ng mga eksena at mga hindi iskriptadong mga bahagi. Ito ay isang paraan ng pagpapalabas na nagbibigay ng bahagyang kalayaan sa mga aktor at iba pang mga tauhan upang mag-improvise o magdagdag ng personal na mga detalye sa loob ng isang estrukturang kwento. Sunod, ang talk show ay isang uri ng dulang pantelebisyon na nakatuon sa mga pag-uusap o interview sa mga bisita o personalidad sa harap ng isang live audience o sa pamamagitan ng pag-record. Ito ay karaniwang pinamumunuan ng isang host o tagapaghatid ng nagpapalitan ng mga katanungan at mga pahayag sa mga bisita upang magkaroon ng mga malalim na pag-uusap o talakayan. Ang sunod naman ay ang comedy serye. Ang comedy serye sa dulang pantelebisyon ay isang genre na programa ng naglalayong magbigay ng kasiyahan at katatawanan sa mga manonood. Ito ay binubuo ng mga episodyo o kabanata na nagpapakita ng mga komedya o mga nakakatawang kaganapan. Sunod naman ang medical drama. Ang medical drama sa dulang pantelebisyon ay isang genre na programang naglalayong magpakita ng mga kwento at kaganapan na nangyayari sa loob ng mga medical na setting tulad ng ospital, klinika o iba pang mga institusyon sa larangan ng pangangalaga sa kalusugan. Ito ay naglalaman ng mga kwento tungkol sa mga doktor, mga nurse at iba pang mga propesyonal sa larangan ng medisina. Sunod naman ang legal drama. Ang legal drama sa dulang pantelebisyon ay isang genre na programa na naglalayong magpakita ng mga kwento at kaganapan na nangyayari sa loob ng mga legal na setting tulad ng mga hukuman, mga abogado at mga kaso sa batas. Ito ay naglalaman ng mga kwento tungkol sa mga abogado, mga kliyente, mga kaso at mga tunggalian sa loob ng sistema ng batas. Ang sunod naman ay ang pantaserye. Ang pantaserye sa dulang pantelebisyon ay isang genre ng programa na naglalayong magpakita ng mga kwento at kaganapan na may mga elementong pang-imahinasyon, kathang-isip at fantasy. Ito ay binubuo ng mga kwento na naglalaman ng mga mahika, mga makapangyarihang nilalang at mga mundo na hindi pangkaraniwan.
Telepambata. Ang telepambata ay isang uri ng dulang pantelebisyon na nilikha at inilalabas para sa mga batang manonood. Ito ay mga programa na specifically na ginagawa para sa mga bata, kung saan ang mga kwento, mga karakter at mga tema ay naaayon sa kanilang interes at pag-unawa. Ang mga telepambata ay naglalaman ng mga kwento at mga kaganapan na nagpapakita ng mga aral, mga kasiyahan at mga pampamilyang palabas na angkop para sa mga batang manonood. Kasunod naman ang science fiction. Sa dulang pantelebisyon ay isang genre ng programa na naglalayong magpakita ng mga kwento at kaganapan na nakabatay sa mga konsepto at prinsipyo ng agham at teknolohiya. Ito ay naglalaman ng mga kwento na may mga elementong pang-agham, pantaserye o futuristikong mga elemento. Ang science fiction na palabas ay karaniwang naglalaman ng mga konsepto tulad ng mga paglalakbay sa kalawakan, mga robot, mga time travel, mga alternatibong realidad, mga advanced na teknolohiya at iba pang mga pang-agham na konsepto. Ito ay naglalayong magbigay ng mga kwento na nag-e-eksperimento sa mga posibleng kahihinatnan ng agham at teknolohiya sa hinaharap. Dumako naman tayo sa sitcom. Ang sitcom sa dulang pantelebisyon ay isang genre ng programa na naglalayong maghatid ng katatawanan sa pamamagitan ng mga komedya o mga nakakatawang kaganapan. Ang salitang sitcom ay isang pinaikling bersyon ng situational comedy. Ang mga sitcom ay naglalaman ng mga komedya na nagmumula sa mga dialogo, mga punchline, mga kalokohan at mga comedic na pagganap ng mga aktor. Ito ay naglalayong magbigay ng aliw at katatawanan sa mga manonood sa pamamagitan ng mga nakakatawang eksena, mga malalim na pagkakakilanlan ng mga karakter at mga komedya na nagpapahalaga sa mga pang-araw-araw na karanasan. Ngayon naman, dumako tayo sa flash report. Ang flash report ay isang terminong ginagamit upang tukuyin ang maikling ulat o pagsasalaysay ng mga pangyayari o balita na ibinabahagi ng mabilisan sa telebisyon, radyo o iba pang mga media. Ito ay isang uri ng balitang inilalabas agad-agad upang magbigay ng pinakabagong impormasyon sa mga manonood o tagapakinig.
Ngayon naman, dumako tayo sa dokumentaryo. Ang dokumentaryo sa dulang pantelebisyon ay isang genre ng programa na naglalayong magpakita ng mga tunay na pangyayari, mga kwento at mga impormasyon sa pamamagitan ng mga dokumentaryo. Ito ay mga programa na naglalaman ng mga pagsasalaysay ng mga totoong kaganapan, mga tao, mga lugar, mga issue at iba pang mga aspeto ng buhay at lipunan. At ang panghuli ay ang TV News Magazine. Ang TV News Magazine ay isang uri ng programa sa dulang pantelebisyon na naglalayong maghatid ng mga balita, impormasyon at mga kwento sa pamamagitan ng isang format na katulad ng isang magazine o pahayagan. Ito ay isang programa na naglalaman ng iba't ibang mga segment o bahagi na nagtatalakay sa iba't ibang issue at mga kaganapan sa mundo.